Mainit bala ang panahon kag nami gid paligo sa suba? Mag-upod na sa Kasimanwa. Welcome mga kasimanwa sa panibagong vlog. Ito na naman kami. Kumakain naman kami habang nag-road trip. Hindi kami mapakali sa bahay. Kumain kami ng siomay, tsaka lechon manok. Di na kasi kami nakapagtanghalian. Ito, maghanap naman kami kung saan pwede makapaligo. Kaya samahan nyo kami mga kasimanwa. Tara na! Mga kasimanwa, nasa La Carlota City kami ngayon. Sabi nila, merong magandang mapaliguan dito na malapit lang. Tsaka, secluded daw na area. Konti lang yung naliligo. Tapos napakaganda ng lugar. Subukan nga natin kung worth it ba ito.
Ito, views na. Ano to? Ito,
Pressure sa akin. Itaw.
So mga kasimanwa, nakarating na kami dito sa destinasyon namin. Yan yung mga kasama ko. Ayan, picture-picture muna. Hi, Mr. Carabao. Oh, there's a two Carabao.
Ewan ka na yung tabaran ka ba dito?
Nagmamasid-masid muna kami ng lugar. First time namin mapuntahan ito. Talagang nakakamangha kasi may mga ruins ng bridge tsaka mga kalsada dito.
May dalan gid sa una gali oh, maguba lang. Oo, may bridge oh.
Ano kaya itsura nito dati?
Nami tayo isang lugar kaling may mga basura oh. So dito lang kami dampi oh.
Madamo basura.
Yeah. So sobrang daming basura.
Okay, kala.
Pero sige na lang, doon na lang kami maligo.
Nakakadismaya lang kasi napakadaming basura. Ang ganda sana ng lugar. Pero hindi ito titigil sa gusto naming maligo. Nakakatuwa. Maraming mga bata dito. Nag-e-enjoy talaga sila sa pagpaligo.
Suli ah.
Hindi ko kinasok mo bagit sa loob.
Halong! Hala, Diyos ko. Video-video sila.
Ano sos? Ah!
Ay, nako!
Hindi pala sila sanay na may mga bisita dito.
Pwede ka mo dire na ka ma.
Kaya curious talaga sila kung saan kami nanggaling. Ang daming tanong ng mga bata dito.
Oh, naligo na siya, nainita, nagid siya.
Kabaho. Mukha something smelly.
May bato diya, bay?
Yara eh, pero ganun ka. Pwede yung magkumpat to. Kasi mo.
Hala. Grabe ah.
Nakakatuwang tingnan ang pagtatalo ng mga bata. Kaya ako, sinubukan ko na.
Hala, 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 hala.
Si Kasupaw ginutom.
Baka naman.
Pepsi Zero Sugar Lime.
Baka naman.
Ay guys, si Kasupaw.
Nagsisyopaw na siopaw.
Kasupaw nagbiring ng tiil.
Nagbiring ang tiil.
<laughs>
Uli na biring ang tiil. Lipong ko.
Sige. Ah, good sila. May daan, ako. Ah, sige, ako mag-google. Ano na? Ay, hala. Dalom-dalom, gidi bala katama.
Wala pa. Ay, oh, wala. <laughs> Ano kaSEAMANwa?
Dalom-dalom, gidi bala katama.
Tuod?
Oo.
Sige, be.
Ang taon na?
Oh, sige, be.
Sige, sige na. Ito bala.
Gabrown lang ako sige,
Ito ah. 1, 2, 3.
Kaya ko ni Ayhan, kay kadalom. Ah!
Hindi kaya. Ay, ano ko din? Oh, nilumpatan niya Kuya Gulpe.
Liwat kita mo. Liwat kita.
<laughs> Hindi mo ka. Amo mo lang.
Masakit na ganyan ako tiil.
Ayo, kakarol, kakarol.
Yung mo na.
<laughs>
Yun na.
Iyo kasi pa.
3, 2, 1.
Sige, kaya mo na.
Paga mo lagi. Oh, balik naman.
Katabok ka magali. Hindi ko gangatiil.
Stretching yung tanay. Dili ko, stretching. Stretch anay si mo. Amo na, oh, punggan mo na diyo.
Hala man na.
Apo mo na, oh.
Na.
Ah, nan.
Pero ba't <laughs> di ka katulok man? Patig sa tul. <laughs>
Oh, te.
Oh.
Sapa. Ay, sapa ka, tiil. Ay, may na sa kabalo mag-stretching.
Kabalo ah.
Amo mo na, oh, punggan mo diyo. Eh, amo na, oh, todo. Na.
So mga kasimanwa, nakaligpit na kami, kami na lang tao dito. Bye-bye place! Ano tabo? Sige na, bunggo. Hindi ah. Agoy. Mainit bala ang panahon kag nami gid paligo sa suba? Mag-upod na sa Kasimanwa.
Okay man gali ba ang no? Hindi man dulong. Sa una to magpan.
Hindi pa dito natatapos yung araw. Napagpasya namin na mamasyal muna kami sa piyesta.
Oo.
Okay, vlog. Sige ma'am, gini. Halong kamo ha.
Thank you.
Yo.
Bye.
Puli na, halong lang kita.
Thank you.
Bakal ta manok.
Di ba sino nagambal mo hindi?
Ano ba?
Pila?
Tatlo ba? Hindi.
May tungo.
Mama. Mag-advocate.
Oo.
Woo.
Ano sudan mo ko? Ulan.